Sisimulan na po natin ang unang hakbang pababa papunta sa lawa ng Taal.
Ay, kilala kami ito ha.
Oh, hey.
Vlogger.
Vlogger kuno.
Juan Masipag.
Juan Masipag.
Juan Masipag T V.
Sige, mag
Napakatarik po mga kabayan. Ayon po sa mga taga rito, ito daw po ay one thousand five hundred step.
Oo. Ito na po tayo, kabahayan po. Hindi, Taal.
Sinaunang bahay. Ito po ang village dito. Ay, nakakapagod.
Ere na ang bangka.
Nga. Malapit na po tayo, mga kabayan.
Ito po ang dagat. Natatanaw ko na po ang dagat. Ito po ang Lumampao. Sa dagat pong ito, uh, dito po nahuhuli ang tinatawag na isdang tawilis. Yan. Yan po, natatanaw na po natin ang dagat. Yan. Ito po ang mga village dito. Ganyan po ang mga bahay. Ganyan po ang mga sinaunang bahay. Yan, ganyan. Ang mga itsura. Yan. Ganyan po ang mga sinaunang bahay. Ganyan ang itsura. Po. Ayan, nandito na po ang dagat. Po. Yan. Ah, Happy New Year po! Tahimik ang dagat, no? Umaalon ba diyan ang malakas? Yan po, nandito na po tayo. Yan. Yan. Dito po sa dagat na ito, ang na, nahuhuli ang isdang tawilis. Yan. Yun po ang mga residente dito.
Uh, ganda ba sa dito eh.
Matabang po daw.
Pagod, pagod lang ta.
Fresh water.
Hmm.
Tingnan po, tingnan po ng ating kasama.
Tabang nga.
Ah.
Tapos.
Tatanungin po natin ang residenteng ito na taga Lumampao.
Na.
Ano po ba ang, ah, ang tubig niya? Maalat po ba?
Ay, ito'y hindi naman tukad mukha ng nasa dagat na maalat. Ito'y matapsing dahil ito ay lugar laang ng loob ng Taal Lake. Kaya ang tubig dito ay halos hindi naman nagmimistulang maalat.
Ah, ganun po ba? Ay, ano po yung mga nahuhuling isda dito po?
Ang karaniwan dito na huli ay ang kapaligid na rin ay mga talapia, mga dugong, mga tawili dito sa lugar na ito.
Ah, dugong. Yung po, dugong, kinakain po ba ang dugong? Hindi naman ah.
Yun ang mga sinasabi, yung mga kinakakain, yung mga yan ang isda rin na nahuhuli.
Oh.
Yan ang tapang karaniwang pinagkakakitaan dito ng mga tao.
At saka, ano po itong mga anong yan? Halamang dagat po yan?
Yan ang halaman dagat na tatawag na kumbaga sa kay lumot ng
Oh. At saka mapapansin niyo po mga kabayan, hindi po buhangin ang ano dito, bato. Yan o, bato.
yan ang mga bangkat ng motor na galing sa paghanap buhay.
Yan po ang mga mangingisda dito.
Ayan na po, lumusong po ang ating bisita na para madama niya po anong kung talagang tunay na matabang nga ang tubig.
Ngayon po mga kabayan, titikman po natin ang tubig kung totoo ang sinasabi ng mga ng mga residente dito na hindi daw po maalat ang tubig. Titikman po natin. Matabang po ang tubig talaga, fresh water.
Oh.
Ito po ang bangkang ginagamit ng mga mangingisda dito sa kanilang pangingisda. Ang mapapansin po natin dito, malalaki po ang mga bato, oh. Lalaki po. Sabi po ng mga residente dito, ang mga bato daw pong ito ang iniluwa ng Bulkang Taal na marami ang nasawi. Ito po ay nababalot ng kabundukan. Mga kabayan, tila po ata uulan.
Okay.
Akyat na po tayo.
Yan.
Ngayon po ay paakyat na po tayo. Pabalik na, na po tayo sa taas. Ito po ang pinakamahirap na parte, ang pag-akyat. Nagpapahinga na po ang aking kasama.
Station na ito.
Oh. Kapag ang mahirap po dito, kapag inabot ka ng ulan dito, ay siguradong basa ka.
Ayun. Nasisilo.
Nakakapagod po, paakyat. Ayan po, oh. Paakyat.
Ayon po sa kanila, isang libong hakbang daw po ito. Napakadelikado din po maglakad dito. Dahil napakatarik, tingnan niyo po. Yan. Pakita po. Kailangan po ang pahinga. Nakakapagod po ang pag-akyat.
Ay, naka.
Napakatahimik po dito. Tanging mga kulisap lamang at huni ng mga ibon ang inyong maririnig. Tingnan niyo po ang mga bato. Oh. Kung halimbawa magkakaroon po ng landslide dito, napakadelikado po. Oh. Ayun ang mga batong malalaki. Sabi po ng mga residente dito, ang mga batong malalaking daw pong yan ang iniluwa ng Bulkang Taal.
Padagat.
Nakakapagod po, kabayan. eight hundred ninety-nine, eight hundred, nine hundred, nine hundred ninety-one, nine hundred ninety-two, nine hundred ninety-six, three pala, nine hundred ninety-four, nine hundred ninety-five. <sighs> Malapit na po.
May stopover po. Magpapahinga muna, magpapahinga po muna tayo dito sa stopover. Magpapahinga po muna tayo dito sa stopover. Tingnan niyo po, ito po ang stopover o rest, rest site o campsite. Marami po siyang nakasulat. Sana po sa mga umakyat dito, iwawasan po natin ang, ang mag-vandalize. Ah, tingnan niyo po. Hindi po natin kailangang ipagsigawan na nakarating tayo dito. Kung sisirain naman po natin ang mga strukturang itinayo nila, oh. Ang pangit pong tingnan. Oh, mga nakasulat. Oh. Dapat mag, sa mga ganitong uh, public places, nilalagyan natin ng mga uh, multa kapag nag-vandalize. Nakakasira po ng kapaligiran. Doon po tayo galing. Mga kabayan, doon po. Oh. Yan. Doon po tayo galing. one thousand four hundred ninety-eight, one thousand four hundred ninety-nine, one thousand five hundred. Sa wakas po mga kabayan, nabuo na po natin ang one thousand five hundred. Mga kabayan, mga kabsat, kasangkayan, sana po ay nalibang po kayo sa inyong panonood at pagsubaybay sa aming, sa aming pagpunta dito sa Taal Lake. Ngayon po ay hinihiling ko po sa inyo na mag-subscribe, pindutin ang bell, mag-like, mag-comment, at i-share upang maging updated po kayo para sa aking mga susunod pang i-upload na mga video. Maraming salamat. Bye-bye!